Ano, mga kasama natin. Mga manti. Kaya nahuli nyo?
Hindi pwedeng, ano siya, bilangin, hindi pwedeng ilakad eh. Umaangat din yung ano niya eh. Bubugawin ko na lang doon ah. Dito ka na lang. Umaangat yung ano eh. Lulusutan kita. Bugawin ko.
Tibay! <laughs> Madami, no?
Oo, oh, yun, doon dami doon oh. Nilagay ko doon sa batuhan. May tubig. Meron doon malaki.
May nahuli na sila. Tingnan natin. Nandito daw eh. Ito. Ayun. Ang nahuli nila oh. Pang ulam. Ano daw isa? Nahuli pa sila. Oh, may nahuli. Tilapia.
Ito, isa. Malayo ba eh?
Galing. Tilapia tsaka burase. Ano, yung lumalaki yan. Karpa yan. Ayun.
Uy! Putang ina mo!
Uy, yun, sumabit pa sa kabila. Habol. <laughs> Muntikan na.
Wala ka pa. <laughs>
Hindi siya lumulusot sa butas eh. Maliit eh.
Muntikan na. Saan yung maliit? Ayun. Lumalaki yan, pakawalan mo yan. Magiging ano yan, silaki ng
Titanic. Sila. Ay, karpa.
mga limang kilo, anim na kilo. Lumalaki yan.
Mapaksiwin ni tangkad to. Mahirap talaga ako marunong magtanggal.
Mapait pa yan. Mapait pa yan. Ay, ganda ng tilapia, oh.
Ganda nito.
Hmm. Mapait pa yan.
Dodoy, laging nag-iisip si Dodoy.
Nagawa ni Dodoy.
Yung balat niya doon.